So, ngayon guys, yan yung alaga natin, no. Bagong ano na yan. Ya, bagong hiwalay sa kanyang ama, ha, ina. Yan. Kasi yun ang ina niya, oh, mayroon ng sampung dinadala na naman. Yan. Yan, oh. Yan yung una niya, panganay niyang anak. Ayun ang pangalawa, oh. Bali sampu piraso. Yun, yun ang kalapati natin. Sa, sayang yung kalapati na isa namatay. Kinain ng uwak. Yan, oh. Yan ang buto niya, oh, da, da, dati, oh, una. Tapos ngayon nag, nagbuto naman ulit. Ayun, oh. Yan. Yan ang panguna. Itong puti na to, binigay ito ng aking kapatid. Nakatay ko na yung tatlo, yung pag-anniversary ko. So ngayon, uh, yung mga, yan ang mga aso namin. Yan. Yan yung basketballan namin. Yan ang bahay namin. Hindi pa natapos-tapos kasi wala, mayaman tayo eh. Wala tayong pangbili ng materyales eh. Kaya mayaman. Yan o. Yan o. Yan. Yan ang mga anak, mga anak namin. Yan. Dito, uh, doon kami kukuha ng tubig oh. Doon sa ilalim. Yan o. Yan. Yun, yun ang aming alaga oh. Yan. Alagang manok at saka pato. Yan o. Hmm. Yan. Tinalian ko yung ano guys, yung dalawa kong sulog, yung lalaki oh. Kasi nag ano eh, nag-aaway na sila eh. Parang magkamatayan. Kaya tinalian ko na lang oh. Yan oh. Yan. At saka yun. Yan. So hanggang dito na lang guys. Shout out pala kay Twings P H, kay Boy Lubid, kay Rapitulpo, at saka sa lahat ng mga supporters natin, mega love shout out. So hanggang dito na lang guys. So, bye bye.